Ang terminong kamote driver ay isang colloquial term sa Pilipinas na ginagamit upang ilarawan ang mga pasaway na driver na hindi sumusunod sa mga patakaran sa kalsada at nagdudulot ng peligro sa kaligtasan ng iba. Paano maiiwasan ang mga kamote drivers dito sa Dubai? Upang maiwasan ang mga kamote drivers o mga driver na matitigas ang ulo na lumalabag sa mga patakaran ng trapiko dito sa Dubai, narito ang ilang mga hakbang at tips na maaari nating sundin. Una, magmaneho ng maingat at depensibo. Laging mag-iingat at maging alerto habang nagmamaneho. Panatilihin ang sapat na distansya mula sa ibang sasakyan, lalo na kung napapansin mong hindi maingat sa pagmamaneho nila. Ang defensive driving ay nakakatulong upang maiwasan ang aksidente. Pangalawa, sundin ang batas trapiko. Sumunod sa lahat ng batas trapiko at regulasyon. Iwasang mag-overspeed at sundin ang mga traffic signals. Ang pagsunod sa batas ay hindi lamang para sa iyong kaligtasan, kundi pati na rin sa kaligtasan ng ibang mga motorista. Pangatlo, gumamit ng signal lights. Palaging gumamit ng signal lights kapag magpapalit ng lane o liliko. Ito ay nagbibigay ng sapat na babala sa ibang mga driver at makakatulong upang maiwasan ang aksidente. Pang-apat, iwasan ang mga distraksyon. Huwag gumamit ng mga mobile phone o gumawa ng anumang gawain na maaaring makapag-distract sa iyong pagmamaneho. Ang pagiging focused sa pagmamaneho ay mahalaga upang agad mong mapansin ang mga posibleng panganib. Ikalima, pagmasdan ang mga driver sa paligid. Magkaroon ng tamang pag-iintindi sa galaw ng mga sasakyan sa paligid mo. Kung may napapansin kang driver na tila ba hindi maingat o padalos-dalos sa pagmamaneho, subukang lumayo sa kanila upang makaiwas sa posibleng panganib.
Pang-anim, panatilihing maayos ang sasakyan. Regular na ipa-check up ang iyong sasakyan upang masigurong nasa maayos itong kondisyon. Ang maayos na sasakyan ay mas ligtas imaneho at mas may kakayahang umiwas sa mga aksidente na dulot ng mga kamote drivers. Pangpito, alamin ang mga high-risk areas. Maging pamilyar sa mga lugar na madalas magkaroon ng aksidente o maraming traffic violations. Mag-ingat sa mga lugar na ito at iwasan ang pagmamaneho kung kinakailangan. Pangwalo, mag-ingat sa paggamit ng expressways at highways. Ang mga major roads at highways sa Dubai ay kadalasang mabilis ang takbo ng mga sasakyan. Maging alerto sa mga kalsadang ito at iwasan ang mga matitigas na ulong driver na tila hindi sumusunod sa speed limits o nagpapalit-palit ng lane nang walang signal. Ikasiyam, maging maingat sa pagpapalit ng lane. Kung kailangan mong magpalit ng lane, siguraduhin ito ay ligtas at hindi ka nakakaabala sa ibang sasakyan. Tingnan ang side mirrors at mag-signal bago magpalit ng lane. Maraming kamote drivers ang basta-basta na lang lumilipat ng lane nang walang signal at madalian na nagiging cause ng mga aksidente. Ikasampo, makipag-ugnayan sa mga otoridad kung kinakailangan. Kung nakakita ka ng kamote driver na sobrang delikado ang pagmamaneho at maaaring magdulot ng aksidente, huwag mag-atubiling i-report ito sa mga otoridad. Ang Dubai Police ay may mga hotlines na maaaring tawagan para sa mga ganitong insidente. Sa pagsunod ng mga tips na ito, makakatulong ka na mapanatili ang kaligtasan mo at ng ibang motorista sa kalsada. Ang pag-iwas sa mga kamote drivers ay isang mahalagang bahagi ng responsableng pagmamaneho.